Heto na mga kababayan. Tukoy na ng pulisya ang mga tao na, ma- na may pakana ng pagsugod ng sandamakmak <laughs> na gangsta <laughs> na gangsta sa Mendiola. Aba mga kababayan ko, may medyo mabigat-bigat ito mga kababayan na medyo kumalma kayo. Pero before that mga kapatid, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi ka updated sa mga biyahe ni Koy Movement sa ilalabas natin. Panoorin nyo ang video na to. Ako po, eto kayo ngayon.
Alam na ng P N P kung anong grupo ang nasa likod ng sumiklab na karahasan sa mga pagtitipon malapit sa Malacañang.
Nako!
Ilan sa mga iniimbestigahan ng isang rapper, isang politiko at hacker group.
Mm-hmm.
Nakatutok live si Chino Gaston. Chino!
Nako po! Gangster, <laughs> rapper, <laughs> politiko. Ayan, dami tinututukan ng ano, image nito ah. Pakinggan natin si Chino Gaston.
two hundred sixteen ang kabuuang bilang ng mga naaresto dahil sa mga kaguluhan sa Mendiola, Ayala Bridge at Recto Avenue kahapon.
one hundred sixty.
Pero babala ng pulisya, posibleng may iba pang mga personalidad na maaaring maaresto sa mga darating na araw.
Alam mo, alam mo, conclusion ko ganito eh. Malawak kasi to eh. Supposed to be malawak to. Mala, malaking grupo to eh. The last time, uh, ano ah, merong ano ah, merong merong isang ano, merong isang uh, merong isang politician, ano, former politician and uh, former governor. Sabihin na natin, tago na rin sa pangalang uh, Savit. Savit, si Savit. <laughs> No? Sabi niya ganoon sa isang press con, press conference, lumabas lahat ng kabataan at uh, mag-call to action nga daw. Huwag kayong aalis dyan kasi ganito, ganito, ganyan. Napakarami niyang sinabi. Napakarami niyang uh, ano, na kailangan wag daw aalis doon hanggat daw di bumababa yung uh, nasa posisyon. And here is the thing, mga kababayan ko, bago ituloy itong video na to. Alam nyo, ang totoong rally nasa Luneta, nasa uh, EDSA Shrine, EDSA Monument. Wala sa Mendiola. Kasi ang focus ng rally is panagutin yung mga dapat, mga dapat ano, mga dapat na panagutin, no, sa pangungurakot, no? Ang pinagbibintangan, 'di ba? Sila Jinggoy, sila Joel, pinagbibintangan ha. Uh, it's clear ha, pinagbibintangan. I'm not saying they are na magnanakaw, but I can say pinagbibintangan. Okay? Pinagbibintangan na nagnakaw ng pera ng taong bayan. Ito yung tanong. Paano napunta yung galit ng mga kabataan na to at sumugod sa Malacanang? That's the main question eh. Yun yung pinaka, pinaka, pinaka tanong ko. Kasi yung mga nasa Luneta, nag-disburse ng maayos. Pero itong mga kabataan, aba putang ina, sumugod. Diba? Mga kapatid, I think ako ha, conclusion ko lang.
Ano to eh? It's a D D S tactics eh. You know what's the reason kung bakit? I saw a D D S vlogger na nagko-cover ng gulo sa Malacan sa uh, ano sa Mendiola. There is a in- instances pa nga na inaway pa nga eh. Yung mga media eh. Sinabihang bias. Pinalayas dun sa Mendiola ng mga vlogger na D D S para ano, para ma-cover nila. Ang nangyari, umalis ngayon itong uh, T V five para hindi sila kuyugin ng mga D D S vlogger. Kasi napapalibutan ng mga D D S vlogger yung ano, Mendiola, planong su- su- sugurin. Mga kababayan ko. Ako di ako na ako naniniwala ako. Ang nag-provoke, ang nagpainit ng galit ng mga kabataan na to is ang mga Duterte supporter. Hindi na ako nagtataka doon, mga kababayan ko. Hindi na ako nagtataka doon. Kasi the former ano eh, former uh, sa allegedly ah, former uh, former congressman <laughs> na attorney, <laughs> 'di ba? Ang uh, ang conclusion nung ano nung mayor ng Maynila na si Mayor Isko Moreno. No? Ang ako naman, syempre napaisip ako, isa lang tumatakbo sa isip ko, uh, abogado na kung dating kongresista na ando doon sa ando doon sa rally. No. Ako mga kababayan ko, mapapaisip kayo. 'Di ba?
Mga kabataan at pambabato po sa
Sa mga magugulong ganap kahapon sa Maynila, kapansin-pansin ng mga bata ang sangkot.
Grabe, no?
Sila ang nakitang nambabato.
Alam mo, ginawa nilang human shield yung mga kabataan na yan eh. Sa totoo lang eh. Because pag nakita kasi ng police na they are the youth, hindi papalagan eh. Pero the police have no choice. Kailangan silang hulihin. Kailangan silang paluin ng tranchon. Kailangan silang ano, tsampulahin. Kasi bakit? Kaya ng kabataan na to na kumitil ng buhay ng isang pulis. Yun ang kaya ko sabihin ngayon, mga kababa, mga kababayan ko. No, yun ang, yun ang kaya ko sabihin ngayon. Because sa ginawa nilang ano, sa ginawa, sa inasal nila na galaw doon sa Mendiola, kaya nilang kumitil ng buhay. Di ba? Sobrang delikado para sa akin nung ginawa nilang act na ganun. Napakadelikado nun, mga kababayan ko. Hindi maitatago yun.
Nananakit. Sa two hundred sixty na dinampot kahapon, eighty-nine ang menor de edad.
Oh, grabe oh. Imagine that, ang dami.
twenty-four dito ay mga edad na fourteen pababa.
Naku po, naku.
Kita nyo? Ton, al- alam nyo, sa totoo lang, ako nanonood kayo sa akin. Yung mga nag-udyok sa mga kabataan na to, mga kababayan ko na lumahok dito, isa lang masasabi ko sa inyo. No? Isa lang masasabi ko. Yung mga sumama dito, kung mapapanood nyo ako, isa lang sasabihin ko sa inyo. Ginamit kayo. Utu-utu kayo. Eh, sorry to say, ginamit kayo, utu-utu kayo. Nagpauto kayo sa mga tropa-tropa nyo na nakikigeng-geng-geng-geng sa inyo. Di ba? Nagpauto kayo, sinama kayo dyan, sumama kayo dyan. Sino pumapalakpak ngayon? Yung mga nag-organisa. Di ba? Yung mga nag-organisa na nagkapera kasi nanggulo kayo. Yun ang nangyari dun. O, diretsahan tayo, may info na ako. Talagang may involved na pera dyan. Saka ako napapangalanan kung sino tong uh, isa sa mga promotor.
Kaya matatapang lang yan kapag sama-sama sila. Kita mo ngayon mga nasa Hoyo, nag-iiyakan na ngayon yung mga yan.
Sa tingin ni Manila Mayor Isko Moreno, organisado ang grupong ito na gumagamit ng kabataan.
Correct. Or they are organized. I cannot say that they are the Kabataan Party List eh. Kasi ang Kabataan Party List ando doon sa Luneta eh. Alam ko nasa Luneta, pero hindi sila sangkot sa ganyan. Wala akong nakikita Kabataan Party sa ganyan. Ang nakikita ko na sumugod doon, mga kababayan ko, is a gang. Mga kababayan ko, sandamakmak na gang itong sumugod, mga kababayan.
May nang-udyok, may nagpondo raw.
Mga dayo eh. Uh, Taguig, nakita ko yung mga address eh. Taguig, uh, Pasay, Parañaque, Caloocan, Quezon City.
Grabe, no?
May nag-ano eh, may nag-organize eh.
Meron talaga mag-organize niyan, meron Mayor Isko. Imposibleng wala mag-organize niyan. Kung yung uh, gathering nga lang sa Luneta na-organize, yung pa kaya na pagsugod sa Malacanang, it's very simple to organize pag andoon ka na.
Uh, inaalam namin ngayon yung ano, uh, may mga balita kami, mga dating politiko, Filipino-Chinese.
Mm.
Uh, may isa naman lawyer. Uh, ayan yung mga binabantayan namin ngayon.
Abogado pa.
Sa pagtatanong ng M P D sa mga dinampot kahapon, may isang rapper ang nabanggit. Pero hindi pa sinabi ng pulisya kung sino ito.
Ako, kilala ko yung rapper. Siya lang yung rapper na nandoon na ano, na uh, na, na ina-idolize ng mga bata na yan. No, ang pangalan nun is Supafly. No? Siya yung uh, rapper doon, na kumanta pa ng ano ng uh, Makabayan song. Alam mo, I have a message to you, brother, no?
Sa kulturang hip-hop, tapong ka. Sa totoo lang. Because, alam mo sa totoo lang, hindi naman yan ang culture ng hip-hop eh. Andiyan na sa kultura ba ng hip-hop ang pagrarally? <laughs> Saan kayo makakita? Kultura ng hip-hop, masarally ka. Kakanta ka ng, no, noon, ang, noon ang kinakanta mo, pandroga. Di ba? Ngayon, ang kanta mo, pang makabayan. <laughs> Kaya nga tawan-tawa ako. Alam niyo kung bakit? Sabi niya gano'n, no, pinatikiman kayo ng purge or so, so what? Pinatikiman daw kayo ng purge ng ganito. Pinatikiman kayo. Nako, ako sorry ah, Superfly ah. Ayoko nung message mo na yon, brother. I respect your, ano, I respect your freedom of speech, but you are, you, is ano ka eh, nag-influence ka ng tao eh. And that's bad. No? Sabihin mo ba, nagsalita ka na doon sa stage, nagdrama ka na doon, nagsalita ka na kung ano, no? Pero, no bro, pangit yun. That's bad. Hindi ganun. Hindi ganun ang kultura ng hip-hop. Siguro tinata- tinatawanan tayo sa U S ngayon. <laughs> Bakit? Hindi ba nga tayo tanggap ng mga kano eh, ng mga puti eh, ng mga negro eh, pagdating sa rap industry eh. Tapos pagdating sa ganyan, yung rapper dito sa Pilipinas, ngayon palang sumikat, <laughs> nag-udyok na namang destabilization. <laughs> Bagsak ka kagad sa karir niya, brother.
Ano po ba yung nagtulak sa mga batang ito ba, o itong mga individual ito, bakit kailangan nilang gawin? Yun po yung kailangan natin i-check doon. At kung nalaman naman po natin na wala naman po talagang uh, siyang nilalabag itong uh, sinasabing nag-inspire sa kanila, so be it po. Ang sa atin po dito, nakakita po tayo dito ng uh, overt na violation ng, ng uh, krimen.
Actually, alam na namin
Yan, no? Kay Secretary Jonvic.
kung anong grupo yan. Pero hindi pa namin pwede sabihin kasi yung actual participants, kino-connect pa namin sa kanila.
Correct. Yan, yan yung sinasabi ko. No, meron pang participants yan. Mahaba to. Maaga-aga mabubuwag yung mga yan.
So, you will give us a few days at uh, we will confirm after all the interviews and the interrogations are done.
Iyon.
Sa mga magulang ng mga uh, suspect, kung ako sa inyo, kausapin nyo na yung mga anak ninyo at uh, tulungan ang pulis na ituro na ninyo kung sino yung uh, mga taong uh, behind that. Kasi kung hindi, kayo lang ang sas aako, kayo lang ang uh, babalikat sa problemang binigay ninyo sa Maynila na inyong pananagutan sa mata ng batas.
Ang Department of Information and Communication o D I C T, iniimbestigahan naman ang isang hacker group.
Yun ang pinakamasaklap dun.
Nakikipag-ugnayan po ako doon sa
If there is an hacker group, this is Anonymous Philippines. So, di natin alam uh, paano nakialam ang Anonymous Philippines doon.
mga tao sa Anonymous P H, hindi pa po sila nagdi-disavow kung sila nga o hindi sila yung gumawa nito. Pero may mga persons of interest na po tayo na minamatyagan. Sila ang nagsimula ng panawagang magsuot ng itim na maskara at damit.
Ang alam ko, mga geng-geng. <laughs>
Na sinasabayan ng ilang personalidad at grupo sa social media.
Yes, kasama dyan yung mga ano, hindi ko na pangalanan kung sino-sino, basta nagbebenta ng ginto yun.
Nakikipag-ugnayan na rin po kami sa social media platforms para dito sa mga personalidad na ito.
Yun na.
Sinisikap pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng Anonymous P H. Ayon sa P N P, isa sa iniimbestigahan nila kung pwedeng tawaging terrorist act ang naganap. Partikular ang panununog ng isang container van at motorsiklo kasama na ang pananakit na ginawa sa mga kapulisan.
Uh, terrorist act. Maaari. Maaari pwedeng pumasok as an act of terrorism na to. Because hindi na biro yung susugurin eh. No? Hindi na biro yung susugurin. Kumbaga, ano eh, kumbaga malaki yung ano eh, malaki yung magiging damage eh.
It will be a result of the continuing investigation as uh, yung uh, ebidensya po ay uh, tinitignan natin.
Pero Malacanang ang susunugin mo, that is an act of terrorism talaga.
So that's why maybe it can lead to uh, terrorism or uh, violation of the Anti-Terrorism Act.
Ayun.
Sa tala ng P N P, mahigit isang
Grabe oh, tingnan nyo. Oh. Eh, it's an act of terrorism ba?
daang pulis ang nasugatan.
Sabi ko nga sa inyo eh, hindi, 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 kahit nagpatupad ng maximum tolerance ang pulis natin dito, kayang-kayang kumitil ng buhay ng mga kabataan na to.
May halos dalawampu ang na-admit sa ospital. May ilang matinding tinamong sugat. Pero wala raw nasawing pulis kahapon.
Yun ang pinakamahalaga doon.
Wala rin daw pulis na nagpaputok ng baril at walang nagtear gas. Ang mga grupong nanggulo raw ang naghagis ng Molotov.
Wala, wala tayo.
Yun ang, yun ang nakita ko rin, mga kababayan ko.
Wala, hindi natin gagawin yun. At uh, sana kung meron nangyari ngayon, may report na tayo na may ganyang insidente.
But for me, mga kababayan ko, ha, para sa akin po ha, para sa akin mga kapatid ha, para sa irespeto lang lahat, mga kababayan ko. No, para sa respeto ng lahat, mga kapatid. No. Ah, uh, this is this is an act of ano eh, act of terrorism for me. Napaka malinaw po nito. Imaginein mo, na, imaginein mo, a youth, oh, ang kabataan ba ay kayang gumawa ng isang Molotov bomb at ibato sa pulis? Kaya ba? Sagot hindi. But an uh, but a teenager can make a Molotov bomb at kayang ibato nila sa pulis. At kung susugurin mo ang palasyo at Malacanang, ang sagot ko dito mga kababayan ko, this is a act of terrorism. Diyan natin ipapasok yun. No? Alam ko ang point of view nyo dito is mapanagot. No? Mapanagot yung mga politician na corrupt, mga magnanakaw, no? Darating tayo sa punto na yon. Like the president said, there is a due process.
But if you blame all those, the, oh, lahat ng problema na yon sa Pangulo, is hindi natin masusolusyonan yung problema. Hindi natin magagawa yung dapat natin gawin. Sa tingin niyo po ba, pag pinabagsak niyo po ba si P B B M at nagtagumpay po kayo, mananalo kaya ang Pilipino? No. Hindi. Hindi po mananalo ang Pilipino. Hindi tayo mananalo. Ang mananalo, yung mga magnanakaw na nagpakilos sa inyo. Yung mga magnanakaw na nagbayad sa inyo gamit ang pera ng pondo ng taong bayan upang magrally kayo at manggulo. Sila po ang tunay na panalo dito. At yung mga taong nagpapalusot at naghihikayat ng panggugulo sa bansa, sila po ang tunay na panalo. Hindi po kayo, mga kababayan. Andun kayo, nagtrip kayo, kasama nila kayo, nakiisa kayo. Siyempre, kapag nanalo, ang ending, mga kababayan ko, panalo ang mga magnanakaw sa Pilipinas. Hindi solusyon ang pagsunog sa Malacanang. Hindi rin solusyon, mga kababayan ko, ha? Hindi rin solusyon ang pagpapakulong sa kanila. Dahil ang tanging solusyon upang matapos ang, makatapos ang korupsyon na ating hinihingi, mga kababayan ko, is baguhin ang konstitusyon. Kahit magtanggalin pa natin si Jinggoy kung mapatunayan, o si Joel kung mapatunayan, o yung mga sangkot pang politician na sila mismo ay sangkot, mga kababayan ko, sa pagnanakaw ng pera ng taong bayan. Kung sakaling sila nga, matanggal man sila sa posisyon, may papalit at may papalit din naman. Kaya ang pinakamagandang solusyon, mga kababayan ko, change the, change the Constitution para malaman ng taong bayan kung ano ang dapat, mga kababayan ko. Para malaman ninyo na ito dapat ang ating ipinaglalaban. Yung pagpapakulong, madali lang yan. May due process tayo. Pero ang alisin ng pagnanakaw, mahirap na laban yan. Kasi nakaupo lahat ng magnanakaw at sila rin na magdidesisyon kung dapat bang palitan yan. Okay? Ako po si Biyahe ni Koy T V, mga kababayan ko. Ito po ang aking munting storya ngayon, uh, ngayong araw na ito. Naway sana'y nagustuhan mo. Maaari mo ba akong i-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga Biyahe ni Koy movements na ilalabas natin. Okay? Maraming maraming salamat po. Ingat po palagi.